Good morning mga kasopar. Yan, tingnan natin yung ating ginawa kahapon na hamba. Ito yan, yung haba niyan ay ano, 215. Ayan, 215 ang haba ng hamba. Yung ano naman natin, 200, yung pinto, yan ang pinto natin oh. 200, ano yan, 205. Itong hamba, pinto. Dito natin kakabit yan. Ngayon, umaga. Ayan. Ayan. Ayan, kakabit natin mamaya. Ito yung kinabit natin kahapon. Ayan o. Ayan. Ayan, pakita ko sa inyo. Ayan mga kasopar oh. Ayan. Ayan, nakabaon yan sa simento. Binuhusan niya sa loob. Sininsilan to.